Well, magandang uh, ano yan, magandang uh, tawag dito, display ano, o kaya show ng goodwill.
Mhm. Mhm.
Kasi remember nung nag uh, nung kanya sa kanyang testimony, sinabi niya na willing pa nga siya magpirma ng waiver eh. Mm. I-waive niya yung rights niya sa Bank Secrecy Act eh.
Hmm. Mhm.
So I hope na purso sa I C I yon. Kasi alam mo, pag na-waive yon at lumabas yung kanya mga at nalabas yung kanya mga transactions, maraming lalabas doon.
Opo.
Kasi kung unless puro cash yung transaction niya, hindi makikita kung kanino napunta.
Ah. Mhm. Mhm.
Pero malay natin, baka naman may mga uh, bank transfer na nangyari o kaya cheque na ina-issue niya, eh, may, may papupuntahan yon kung, kani, kung sino yung mga binigyan niya.
Mhm. Mhm. So kapag Hmm, so kapag nag-waiver doon makakaroon ng parang resibo, sir, kung sino pa yung mga binigyan nga na sinasabi niya ng mga obligation o yung kickbacks?
Assuming na may paper trail. Pero kung cash niya withdraw at binigay niya ng cash, pwede rin yon.
Mhm.
Basta't meron siyang ledger na nagsasabi na on this date, eh, nag-withdraw siya ng one hundred million at ibinigay niya ito kung kanino, matitrace na rin ng A M L A C yun uh, kung uh, sino nagdeposito.
Mhm. Hmm.